Ngayon, naitanong po natin kasi sa Philippine uh, Statistical Authority kung ilang milyon na po tayo. Alam naman po ni kasamang Robin ito. Sabi po nila may twelve million na po tayo eh. Pero ayoko pong isipin, Mister President, yung twelve million na yun ay kumakain lahat ng bigas kasi marami po dyan, mga sanggol pa lang. Yun po yung pinipilit ko na bawasan naman natin. Ano? Eh, kasi po yung sanggol talagang uh, sabaw ng bigas pa lang ang kinakain, hindi pa kumakain ng bigas. Alisin pa natin yung hindi kumakain ng bigas, yung kumakain lang ng saba, o kaya kasaba, o kaya mais. Tinataya ko po na siguro mga nine million lang po ang gawin nating basis. Pagka ganun, dalawang kaban at kalahati halos times nine million, ang kailangan po nating i-produce lang ay twelve million kabans. Para sa ganun ay hindi tayo masyadong uh, mahirapan sa pagkwenta. Noong twenty twenty-four kasi, Mister President, sangayon po sa datos ng P S A, nakapag-produce lang tayo ng uh, nineteen, uh, nineteen million uh, o nineteen thousand metric tons po yata ito. Kapag ito po ay kinonvert natin sa bigas, ay uh, twenty-one, uh, okay, magiging twenty-one point six na kabans po, twenty-one point six million, ano po? Kung, kung nine million, mangangailangan lang tayo ng uh, twelve million na bigas, bigas na yon, mabubuhay na po tayo, Mister President. Kaya, ang proposition ko po sana, kailangan po ba nating maglatag ng uh, irrigation system sa kabuuan ng ating bansa, Mister President? O po pwede naman tayong mamili na lang ng mga ilang lugar. Halimbawa, kung napatunayan natin ang Central, Central Luzon, halimbawa, ay makakapag-produce ng seventy-five percent ng uh, kabuuang bilang na twelve million kabans per annum. At pipili na lang tayo, halimbawa, ng ilan pa, Batangas, Laguna o kaya Mindoro. Kung sakali po na sa pagtaya natin ng mga ilang probinsya, halimbawa po sa about eighty provinces, kung uh, eighty provinces nga po tayo, halimbawa po natukoy natin twelve, uh, twelve provinces lang, pwede na po, pwede na nating makuha yung twelve million kabans. Katumbas po ng ipupundar natin kakainin